Guys, dito tayo sa P S A. Yan o. Yan tayo pupunta sa building na yan. Doon ako nagparking sa may side ng B P I. Maglalakad pa tayo dito para tumawid. Guys, kala ko kailangan pa ng face mask kasi may nagbebentang face mask doon sa labas. Ano natin sa guard?
Good morning!
Morning po. Kailangan po ng face mask din sa loob.
Hindi na po.
Hindi na. Sige. Thank you. <laughs> Kunti na tayo mabudol guys ng face mask. Kala ko kailangan po talaga ng face mask. So yun guys, dito tayo sa loob ng P S A. Punta na tayo sa step one. Let's go. Guys, ang dami palang tindahan dito sa loob. May gulay pa doon. Tapos dito ito, oh. Mga pagkain. Sarap. Hindi ka pala magugutom dito sa loob ng P S A guys. Ayan o. Yan, lahat yan. Pagkain. Pag nagutom tayo, kakain tayo mamaya. Guys, dito daw ang step one sa ilalim, sa ground floor. Kuha tayo ng application form. Sa saan pila? Dito. Sa likod. Ito guys, oh. Yan. Dito agad kayo pupunta. Dito sa likod. Tapos, kuha ng application dito. Tapos, syempre, magpi-fill up na tayo. Guys, tapos na tayo mag-fill up. Ito na. Punta na tayo sa second step natin. Tatanong tayo sa guard syempre para sigurado. Ay, hindi tayo maligaw sa mga pupuntahan natin. Let's go. Second step, guys. Guys, kailangan pala may national I D. So, kukuha tayo dito ngayon. Magpapa national I D tayo. May bibigay daw na temporary. Dito rin lang sa first floor, sa taas. Kukuha po ng ano, ng magpapa national I D.
Kaliwa, ilalim ng escalator.
Thank you. Kaliwa, ilalim ng escalator. <sighs> Pag kasi may national I D ka daw, hindi ka na, kahit saang government ano ka magpunta, hindi ka na pwedeng magpa-appointment. Dire-diretso na lang. Papa-appointment muna tayo dito guys.
Wait lang, bababa muna natin to. Guys, nakakuha na tayo ng ano, ng Philippine Transaction Slip. Ah, ito yung ano, yung National I D. Pero one year pa daw to bago ma-deliver. Pina-deliver ko na lang sa Mindoro para sa permanent address. Para sigurado. So, pwede ba ito gamitin? Kumuha ko dun sa taas.
Sige, sige. Ito muna. Ito muna sa taas. Kailangan I D na siya.
Wala po kasi silang di daw sila nagbibigay ng temporary I D.
Hindi, wala pa silang, wala mapaprint sa taas.
Wala.
Mag-appointment pa po.
Mag-appointment ako. Kailan yun? Bukas pa kaya yun?
Depende po kung mayroon pa available.
Meron pa ngayon?
Kung mayroong available, wala na ngayon.
Ah, sige. Ah, ngayon.
It's either bukas or Monday. Ito yung website.
Okay. Kasi, baka naman pwede ako ngayon.
Number two. Hindi pwede, sir. Kung pwede ba, bakit hindi ka papayag?
Ngayon kasi schedule nung sa, ano, sa passport ko.
O doon ka sa urgency pumunta. Doon ang tapat namin. Ipakita mo na yung proof na may appointment ka sa passport.
Saan po? Ah, ito, yung...
Tapat namin.
Ay, okay.
Ha?
Thank you. So yun guys, ito pinayagan tayo ng guard, pinapasok tayo, pinapila tayo. Ah, tanong daw natin kung pwede, kung papayag sila na ngayon tayo makakuha ng P S A natin. So ayun, let's go. Sana makakuha tayo guys.
Saan mo po gagamitin?
Eh, sa passport ngayon kasi yung schedule ko mamayang three.
May mapapakita po mamaya.
Ah, meron na. Wait lang po.
Plus po, place of birth, buong pangalan, I D number mo po.
Okay, thank you. Guys, pinayagan tayo. Ito oh. <laughs> Makakakuha na, makakakuha na tayo ng P S A. Ay, salamat sa wakas. Nakakuha tayo guys. Kaso humaba na yung pila guys. Let's go. Guys, nakakuha na tayo ng number. Nakakuha tayo ng P S A. Pinayagan tayo kasi ngayon ang schedule ng ating passport. E. Yan tayo. E thirty-nine. Guys, tayo na. <laughs> Nakakuha na tayo ng P S A. Dito na tayo guys sa encoding.
Po. Sa Fabella Hospital po. Manila po. Guys, tapos na tayo magbayad. Ah, ito, yan. Din yung encoding, dito yung payment. Tapos, aakyat na tayo sa taas. Guys, dito tayo sa releasing. Sobrang haba ng pila. Yan guys. Tignan nyo. Haba ng pila. Pumunta tayo dito. May ayusin tayo. Ayusin natin yung papers natin. So yun guys, ito na. Nakuha na natin na yung natin. Pwede tayong umuwi. Yan, mahaba pa rin yung pila guys. Oh. Dito na tayo sa exit. Exit.